Uumpisahan na ang payout o bigayan ng 15,000 pisong cash assistance sa mga maliliit na rice retailer na apektado ng ipinatutupad na price ceiling ng gobyerno sa ilang klase ng bigas. Sa Damdaming Bayan, sinabi ni Trade ASEC Agaton Uvero na may nabuo ng listahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo ang kanilang ahensya kasama ang Department of Agriculture. Ayon kay Uvero, ang ayuda ay ibibigay ng Department of Social Welfare and Development sa lahat ng maliliit na retailers sa bansa. Pero uumpisahan muna ito sa Metro Manila simula ngayong linggo.
Itong mga unang mga araw, eh, mas monitoring tayo at information dissemination. At validation po ng ginagawa nating listahan together with DA na ano na po dito sa Metro Manila, unang nakapokus sa atin yung BT, yung Metro Manila na una sanang within the week, masimulan na ng pagbigay ng ayuda o financial assistance para makover nila yung kanilang mga lugi.
Ginawa ng mga ahensya ng gobyerno ang hakbang kasunod ng reklamo ng mga retailer na wala na silang kikitain dahil sa itinakdang price cap ng palasyo. Sa ngayon, sinabi ni Uvero na pag-uusapan na nila mamayang hapon kung paano ipamamahagi ang tulong pinansyal sa mga apektadong rice retailer. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.